Daday! Ayan po ang bahay Kalinga, ang bahay ng gobyerno. Diyan po nakatira si Pinay. Ayan guys, andito na tayo sa bahay nila Pinay. Ito po ang bahay dito. Ayan. Tao po. Tao po. Hi Pinay! Good morning. Pwede tayo kang makausap? Pwede ko ikang maka... <laughs> Ayos yung damit mo. <laughs>
Sa manugang ko, mga anak na walang
Ayan guys, ayan yung kanyang nakaimbak na kalakal.
yan yung kalakal niya yun. Yan na natatambak sa...
Nakaimbak na kalakal.
Buksan mo naman yun, Pinay.
Ayan.
Pakita mo yun, no. Buksan mo. Hindi ka pa naglinis dito eh.
Ayan si Pinay po, mga guys, mga kuya ate. Ayan, andito po tayo sa kaniyang bahay. Ayan po yung kinabubuhay niya.
Yan, mga pinu pinulutan niyang basura.
Ayan.
Hinig, eh, hinigpitan pa nga niyan.
Namumulot siya ng basura tuwing hapon. Ayan. Ayan si Pinay po. Mag-hello ka sa kanila.
Ito kayo. Hello po.
Ayan. Ayan po yung kanyang nanay. Hello po, Nay.
Hello po.
At yung anak niya, ayan. Dito po tayo, usap tayo. Ayan po sila. Si, anong, anong tunay na pangalan mo?
Erica Jean Rivera.
Erica Jean po. Rivera. Ayan si nanay niya. Si nanay ano po?
Emily Bartolo Rivera.
Ayan po. At saka ito po yung anak niya. Single parent po si si Erica.
Erica, pati si mama niya, single parent na rin.
Ayan. Pares. <laughs> Parehas po pala sila single parent. Ayan. Ang kinabubuhay po nila is yung mga lakal.
Yung mga lakal sa dumping side.
Opo.
Pinagdadamot pa nga kami doon.
Mm. Ilang taon na po si Erica?
Ano na ito, twenty-four.
twenty-four. Tapos may ano po siya, um,
May diferensya sa pag-iisip yan. Minsan isip bata eh. Ano sabi nung naku, yung ano, yung nalog yung utak.
ah, mm,
Kaya siya ay naging disabled.
Ayan.
Sa disabled naman, wala naman masyado nakukuha dyan.
Ah, opo.
Tulong lang sa kanya, ano ah, kunti.
Mm. Nakatira po siya dito sa kanyang nanay. Um, ilan po kayo, Nay, sa bahay?
Tatlong pamilya, yung si Junior, tapos ako, tapos ito, may kapatid pa siyang dalawang walang asawa, si Nining at saka si Junior, ay si Pinoy.
Tatlong pamilya kayo. Mm, mm.
Wala man yung mga trabaho, isa rin yung disabled.
Ay, ganon. Ngayon po, ano, Erica, ah, meron pong mag-i-sponsor sa'yo, may magbibigay po sa'yong pera.
Disabled din. Opo.
Ah, sana gamitin mo ito sa pagkain ninyo.
Bili mong bigas.
Bili ng bigas. Ay, wait lang. Mag-ano. Ah, eto po, Erica, pinabibigay po ni A P C. Tulong daw po ito sa iyo. Ayan, kunin mo. Ah, bilangin mo.
Kuha ka na. Kuha ka na. Bilang
Kadamra naman
Bilangin mo.
Hmm.
Ah, hindi siya marunong magbilang ng pera.
Hindi marunong magbilang. Hindi yan nag-aral eh.
Ayan. five hundred po yung inabot ko, Sir A P C. Ah, ah, sponsor niya po si A P C.
Ganyan pag ano.
Ayan, magpasalamat ka kay Sir A P C.
Ganyan, ganito mo. Sabi mo, salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming maraming po salamat po.
Sir A P C.
Sir A P C, sabi mo.
Sir A P C,
Okay.
sa tulong mo.
Sa tulong mo.
Ayan. Ayan, Sir A P C, binigay ko na po yung pera. Ah, sana po makatulong po ito sa kanyang pamilya. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, Nanay, salamat po. Ano pong masasabi niyo po, Nay?
Siya rin ako hindi makapagsalita. Maraming salamat nga mo dito sa perang binigay nila.
Ayan.
Ganun.
Oo, sabi mo, salamat po sa A P C, gano'n.
Salamat po, Sir A P C.
Salamat po sa A P C.
Ayan. Ayan, Sir A P C, naiabot ko na po ang inyong tulong. Um, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po, hindi na po ako magtatagal. Ayan, maraming bye-bye po.
Pati lugod ako makapagluway.
Thank you, thank you. Bye-bye, baby.
Nagbababay.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Ayan, thank you po.